Ayan. Taho muna tayo dito kay ano, kay Kuya. Saktong-sakto may nagtitinda ng taho. Ayan, oh. Kuya, taga saan ka kuya?
Taga rito.
Taga Mandaluyong ka?
Oo.
Probinsya mo?
Bicol.
Bicol. Ayan, taga Bicol pala si Kuya. Araw-araw yan nag ano, araw-araw daw siya nagtitinda ng ano, ng taho. Pag nakita niya si Kuya, bilhan niyo ng taho. Alas siyete pa lang medya kahapon daw. Garahe na siya. Pero madalas kuya, mga anong oras naubos yan?
Ang umpisa ko, kaumpisa ko lang. Walang pinapamit.
Mga naubos yan mga dalas alas otso.
Hmm, ganitong oras, dito talaga ako napit.
Ngayon nag-uumpisa ka. Anong oras na? Alas tres. Yan. Yan si Kuya. Ilang taon ka na kuya? Ilang taon ka na?
Ito.
sixty-two? Grabe paps, oh, mga paps. sixty-two na si Kuya. Nag, uh, ito, may ano, may, may maliit ka pang anak kuya.
Wala na, may asawa na ito.
Ah, uh, ano yun, yung, yung kita mo niyan
Tatlo ng mga anak ko, puro nakapagtapos ng pag-aaral.
dahil sa pagtataho. Oh, di ba? Nakaka-inspire yung kwento ni Kuya. Lahat ng anak niya nakapagtapos. Lahat yung kuya mga professional na. Mga professional lahat. Naka-video ka kuya. May Bicol, no? Bicol. Ayan. Baka may makapanood sa'yo kuya sa ano, sa Bicol. Sa anong apelyido mo kuya? Anong kamag-anak mo sa Bicol?
At mga Aguirre.
Ayan, shout out mga uh, ano, mga pamilya ni Kuya.
Taga, taga saan ka?
Uh, mga Aguirre. Ano pangalan mo kuya? Ano pangalan niyo? Pangalan niyo po?
Mga Ray.
Ray. Si Rinaldo Aguirre, taga Bicol.
Reynaldo.
Yan mga paps, oh.
Sila, taga saan sila?
Uh, ako taga Samar ako kuya.
Ha?
Samar.
Samar.
Eastern, Eastern Samar.
Eastern.
Oo.
Ay, damo man ako nakaupo na taga Samar.
O to? Magaling, marunong marunong magtaga mag ano, mag magwaray-waray din pala si Kuya. <laughs>
Kaya taga Samar, taga Mayorga. Ano, Leyte.
Ah, Leti.
Sa Tacloban.
Mm. Ayun si Kuya, oh. Bali ilang taon ka na kuya nag ano? Ilang taon ka nang nag nag ano, nag uh, nagtataho, oo.
Sa Taho. forty-two.
forty-two years?
forty-two years na.
Ibig sabihin sa sixty-two, twenty years old ka pala nagtataho ka na.
Mm. Oo, twenty pa lang nagtitinda na ako.
Ah, grabe ah.
nineteen eighty-three ako nag-umpisa eh.
nineteen eighty-three.
eighty-three.
Mas matanda pa yung pag-umpisa mo kasi eighty-five ako. <laughs> So, ayan si Kuya, oh. Si Kuya Rinaldo Aguirre, ayan, taga Bicol. Magtataho, ayan. Alas otso ng umaga, tapos na yan. Ubos na. Yan. Pag, yan, mga taga, ano, mga taga Bicol. Si Kuya Ray, Rinaldo Aguirre. Pero yung asawa, asawa mo kuya, taga Mayorga.
Ayun, taga Mayorga, Samar. Ah, Leyte, Leyte. Ayun. Nagtaho. Nakita ko si kuya dito, sipag oh. forty-two years na siya nagtataho.
Yung anak ko, yung panganay ko nasa Ormoc.
Nasa Ormoc.
Ormoc City.
Di ba sabi mo kuya na nakapagtapos yung mga anak mo?
Oo.
Lahat. Anong, nat yung panganay mo? Anong,
Yung panganay ko, computer engineering sa Ormoc nagtatrabaho.
galing. Yung pangalawa?
Yung pangalawa, teacher.
Teacher. Yung, yung bunso?
Yung pamilya. Pamilya ro, pamilya school.
Ah, Pabila School. Mm, dito lang din.
Yung bunso ko naman, nursing.
Ah, ang galing. Dahil yan sa pagtataho.
Sa tao lang.
Galing, galing ni kuya, oh. Nakaka-inspire yung kwento ni kuya, oh. Yung mga anak niya napagtapos niya lahat sa pagtataho. Kaya huwag susuko sa lahat ng laban, ano? Yan. Grabe, ha. Okay, natin taho.
Yeah.
Taho muna tayo, taho. Ayun, uh, galing lang tayo ng ano, galing tayo nag-deliver dito sa may Makati. Madalas na pwesto ka dito, kuya?
Hmm?
Na, madalas na pwesto ka dito?
Dito talaga pwesto ko.
Pag kumi...
Ganitong oras, mga two thirty,
Mga two thirty. Ayan guys, pa-share nitong video na to. Tulong nitong ano, tulungan natin uh, i-share itong video. Pag kumita itong video na to, hanapin natin si tatay. Tutulungan natin si tatay. Ayan. Bibigyan natin si tatay ng isang ganitong taho, libreng <laughs> isang isang ano, isang uh, ano, magkano isang ganitong taho, kuya?
yung balde. Ito, three thousand five.
three five. Isang ano, isang balde niya three five. Tapos kumikita si kuya ng magkano kinikita mo sa isang ganyan?
Pag itong dala ko lang to, kikita ko dito eight hundred.
Oh. Sa isang ganito pala ni kuya, kumikita pala siya ng mga eight hundred pesos.
Pag pinakyaw ito, pag pinakyaw ito, three five, puno.
Ah, pag pinakyaw.
Hmm, pag pinakyaw.
Minsan nangyari, pinapakyaw talaga.
Oo. Minsan, may nadaan nga dito. Dinadala ko sa Quezon City.
Oh?
Dala ko to. Sabi niya, dito na kita abangan, dito na kita hantayin. Eh, minsan ako, na, ako pa naghantay.
Ang galing.
Galing ako sa Quezon City.
Ano yun? Suki mo na siya?
Diyan sa may Santolan.
Suki mo na siya, suki.
Hmm. Bumibili dito gabi-gabi.
Talaga, ang galing ah.
Nakamotor. Tapos, sinundo ako rito, ang sasakyan niya, ano, L three.
Ano yung pinamimigay niya? Ah, ano yung pinamimigay niya?
Hindi, pakain sa mga tauhan nila.
Oh, galing.
Mga tauhan nila.
Kaya pala hindi na nagtatagal. Nauubos ka agad yung paninda ni tatay.
Ayan. Tatay, ano masasabi mo sa ano, ano mapapayo mo?
Nag-umpisa ako magtinda ng taho.
Ano mapapayo mo, tatay, sa mga kagaya mo nagtataho na may mga anak na pinapaaral?
Eh, ang payo ko lang naman sa kanila. Pag ano sila ng pag-ayos lang sila ng hanap buhay, huwag nila salihan ng bisyo kung ano-ano para maging maayos ang pamilya nila.
Oh, lalo na yung mga sugal, no?
Kasi ako, marami dito sa amin mga adik.
Mm.
Pero hindi ko pinapansin yan. Ang pinapansin ko yung paghahanap buhay ko, inintindi ko.
Kaya yung mga bisyo na yan, no? Ah, pag ano, pag-a-addict, tigilan, tigilan na.
Oo, sa bisyo talagang malala yan. Ako, naninigarilyo ako.
Mm.
Pero pa isa-isa, hindi, ano, hindi madalas.
O bihira ka na ng garilyo.
Oo, beer lang.
So, yan. Yan ang ano, yan ang payo lang ni tatay, dapat ano, ah, maging maging sincere sa ano, maging sincere sa sa ginagawang trabaho, di ba tay? Yun. Salamat sa kape, tay, ha. Ay sa ano, sa taho. Yan. Pa-share nitong video na to. Pag kumita itong video na to, ibigay natin kay tatay. Tatay. Ah, okay ba sa iyo yan?
Okay lang.
<laughs> So yun. Maraming salamat. Ayan, pa-share guys, pa-share. Share nitong video na to para ano, para pag kumita, ibigay natin kay tatay.